The very first snow for January twenty twenty-four.
Ang ganda tingnan, no? Parang nasa postcard.
Truly magical.
Pero pag nag-drive ka, madulas to. <laughs>
Hopefully walang naaksidente ngayong uh, araw na ito.
Yan.
But we saw some emergency services rushing uh, to and fro.
Ang ganda tingnan, no?
At ma-December, wala kami nito kasi the weather has been changing.
At halika na. Let's go!
Halika mo si Daddy, halika mo si Daddy.
Bye na, bye! Bye, kiss!
Oh, you did it again.
Sige, bye, Ethan.
Bye.
Magandang umaga sa inyong lahat at nagsisnow sa labas. Kaya sabi ko kay Ethan, wear his gloves. Kasi sobrang lamig, Ethan is going to school.
Bye.
Bye, Ethan. Take care, anak. Magical talaga ang snow, June.
Christmas na Christmas.
Delayed nga itong snow natin na ngayong taon kasi hindi dumating noong last year.
<laughs> Christmas. Grabe kapal ng snow.
<laughs>
Hindi, hindi ito makapal. Manipis lang to.
Tinang- Tinanggal mo na yung hat mo. Ako, I'm keeping it on because I want to be as warm as possible.
Mainit eh.
It's a beautiful morning at magical nga. Isipin.
Ang ganda lang tingnan, no?
Gandang tingnan talaga. Oops.
Teka, madulas to, <laughs> madulas.
Dami ditong na-aksidente dito sa area na ito.
Madulas to.
Eto.
You have to be careful.
Ayos pa ba siya?
Sa mga nagda-drive dyan sa snow, slow, slow lang talaga. And be careful.
Slow lang, ini-overtaken mo na yon.
Hindi, nag-park siya eh.
Ah, nag-park pa siya. Dito at uh, excited na yung mga bata papasok niyan at saka pag uwi, no?
Hmm. Oh, si Ethan, no, kanina.
<laughs>
Hindi, matanda na yun. Wala na siya masyadong ano.
Excited yung mga bata kasi maglalaro ng snowballs at saka mag-sledging.
<clears throat> Kailangan mo ng waterproof na jacket, saka makapal talaga.
Waterproof.
Makapal na jacket sa ganitong weather.
Ano na tayo, uh, naka-waterproof na tayong lahat. Jacket natin tsaka sapatos.
Sapatos, pantalon mo dapat thermal ka siguro kung malamig na malamig. Pero ano lang naman to, zero degrees lang. So hindi ganun kalamig.
Pero uh, we were expecting this kasi ilang araw na talagang sobrang lamig, sobra talaga, it's freezing. At uh, dun nga sa ward namin, wala pang heater, di ba?
Malamig.
<laughs> Hindi kaya ng ospital magbayad ng, ng heating, June, sa tingin ko.
Yung lamig niya, ano, no? Uh, electricity.
<laughs>
Kawawa yung mga papasok sa trabaho. Walang heating.
Walang heating. June, let's uh, greet muna pala yung ating uh,
<clears throat> Mga nanonood.
mga nanonood. Magandang umaga sa inyo. At saka yung may mga birthday.
Yan, good morning.
Si Sofia. Happy birthday, Sofia!
Yan, happy birthday, Sophia.
At saka sa mga January uh, birthday celebrants. Happy birthday to you.
Dalaga na. Kaya tawid tayo, madulas yung daan eh. You have to be careful.
First time nag-snow this year, June.
Yan, it's been a while at uh, good morning tayo sa kanila.
Morning, everyone! It's ten forty-six in the morning here.
Good morning.
At uh, we went for a drive kasi nag, uh, we wanted to see yung snowfall. <laughs>
Oh, grocery.
<laughs> Actually, we went for our food shopping. At nag-treat si June. Ako, ikaw ba nag-treat o ako nag-treat?
Ikaw nag-treat, no?
At nag-McDo kami. Nag-McDo breakfast kami for a long time. We've not had that. Kaya extra calories instead of losing calories.
Grabe, yung hash brown, no? Sobra sa ano.
Oh, sobra sa mantika.
Yan.
It's just really magical when you see the snow falling. At hopefully may clips tayo dito that we can insert on how it looks like. And we can talk about uh, snow for the whole of this vlog, but we opted to talk about something else, June.
Yan, anong something na mapag-uusapan natin? Anong topic?
I thought about uh, talking about life skills that will pay, di ba? That you can earn, uh, that you can earn money off.
Uh, make money. Yan.
Yung mga life skills na ka, ano ba?
Atin yan. At nakukuha na sa bahay, sa mga bahay.
Na natutunan nyo from childhood o natutunan nyo kakanood ng YouTube o na-inspire kayo from other people and you've started doing it.
Oh.
Because remember, uh, January is still about prosperity. Yung topic natin and inspire, in, uh, inspiring others.
Yan, yung mga pupunta ng abroad, no? Kung nandiyan pa kayo sa Philippines, magano kayo ng mga skill na pwede nyo mapagkakitaan.
Oh. Alright, uh, we'll divide it into three para mas masarap ang talakayan natin.
Yan, ano ba yung mga three na yan?
Creativity. Susunod, time management and working efficiently.
And lastly,
And number three, yung ano nga to, pagiging extrovert nyo. At pagiging mas super.
oh, ano? Sigurado ko mapagkakakitaan yan, ha?
<laughs> Pagkakitaan nyo ito, pag nasa abroad kayo, I think uh, the O F Ws will know this. Yung mga O F W dyan, they will, uh, they can relate to it.
Understand. Oh, mga ano dyan, nasa ano na, no, ilang taon na nasa abroad.
So, nasa ilang, oo. Uh, so creativity, let's talk about, let's talk about that a bit. So, creativity, June. So, ano mang maisip mo pag creativity?
Ano mga example natin? Mga skills na inborn ba? Inborn o natutunan nyo?
Inborn, natutunan nyo, o kaya palagi kayo inuutusan ng nanay nyo, ng pamilya nyo, ng mga ate nyo.
Gawin mo to, gawin mo yan.
O cooking.
Yan, isang maganda yan.
Yan!
Mahalagang <laughs> skill niya.
Nako, yan ang pinaka money earn, top money earner dito sa mga O F W.
Yan. Oh, mga party. <laughs> Mga catering.
Parties, yung mga catering, oh.
Yan.
O kaya yung mga simple sa family lang. Yung ayaw ka magluto kasi sobra kang trabaho ng trabaho, gusto mo na may mga Filipino goods na pwede kang initin at any time. May mga ganun po dito sa F B Market.
Oh. So kikita, kikita sila sa catering, no? Pag marunong sila magluto.
Mm. Minsan nga iso, every two weeks pumunta sa Stockport, magde-deliver ng ano, ng kung anong in-order mo, pakbet, ano, kare-kare, mga adobo, mga simple lang ha.
Adobo. Yan.
O kaya kuntsinta, dinideliver na rin online.
Mga cakes.
Kakanin, oh.
Yan, mga nagki-cater, no?
Yung mga ano lang yan, yung mga natutunan mo lang sa ba-, sa bahay. O kaya na-inspire ka lang sa YouTube.
O yung family nyo may business talaga sa Philippines.
Which is true, merong isang Filipina dito, isang nurse, o dalawang nurse na, tatlo na nga yata sila. Kasi yung isa naman talagang she grew up in a bakery. So palagi siyang nasa tindahan. At galit na galit na nga siya kasi palagi siyang nandoon, tinuturuan siya. Ay, nako, laking uh, bagay yun para sa kanya kasi almost forty pounds ang isang cake. fifty to sixty, depende kung anong klase, kung anong occasion, at saka ilang tier.
Occasion, no?
At kung roll, mga twenty twenty pounds, twenty-five dati, di ba? Maliliit na rolls lang yun.
Pagiging creative nila, paggawa ng cake, no?
Pagiging creative, di ba? Ano pa, yung paglilinis. At saka pagiging matyaga, pagiging patient. Kasi, naging nanny yung iba para sa ibang Pilipino na may asawang puti o kaya ano lang, ah, sa mag-asawang Pilipino, walang oras o kaya walang time para dalhin yung bata sa childcare, eh, ito yung ino-opt nila, kumuha na lang ng, oo, kumukuha na lang ng Pilipino na pwedeng mag-alaga, magsundo lang ng bata, maghatid lang ng bata, mag-prepare lang ng pagkain ng bata.
Oo, kasi mahal. Mahal ang childcare kasi. Yan, binabayaran yan dito. Um,
At the same time, may kakilala kami, ang ginagawa lang niya, naglilinis. At saka to be a company dun sa kanyang teenager na anak. Ayun lang ginagawa niya. In a, in a week, yun lang ginagawa niya.
kikita ka sa mga ganyan, no?
Hindi naman li-, hindi naman kagaya ng Pilipinong linis na talagang linis na linis. Ito parang hoover-hoover lang, dusting lang ng kaunti, linis ng banyo, salang lang ng kaunti yung damit sa washing machine, tapos sa uh, check lang yung bata.
Washing machine.
Ganun lang. Ah, at the same time, ah, yung paglilinis.
Mabilis, no?
Kasi iba talagang Pilipino, walang time maglinis. Yung mga ano na, higher end, higher band grade.
Mga busy sa trabaho, no?
<laughs>
Sobrang busy sa trabaho, wala kang oras. Kahit sa anak mo eh. Wala kang oras mag ano.
Totoo. Kasi naging focus mo na ang pagtatrabaho, trabaho, kuha, kumita ng pera.
So, kukuha ka ng tao na titingin sa bahay mo.
At the same time, Jun, para tumingin lang sa aso. Saka sa pusa.
Oh, dog walker.
Saka para i-pick up lang yung mga dumi ng aso tsaka ng mga Pusa.
Oh. Yan, napagkakitaan <laughs> dyan.
Napagkakakitaan.
Yan.
At the same time, yung D I Y. Oh.
Yan, D I Y yan, malaki yan.
Laking pera yan. Alam ko yung iba, may grupo ng nurses na natuto nito at they earn, they earned, I think sa isang Filipino dito, forty thousand.
Oo. They earn more sa
Oh, they earned more. At ginawa na nila ng parang kumpanya na amongst themselves. At saka yung iba kumikita dito ng five thousand, ten thousand sa isang trabaho. At the same time, uh, iba naman kumikita ng, depende kung ano yung charge nila. Kung pag, uh, electrical lang, plumbing, simple tiling, pagkabit ng flooring, pagpintura, pagpintura uh, ng fence ng summertime, yan, maraming ganyan.
plumbing. Oh. Yan.
Marami talagang gusto magpapintura ng fence pag summertime.
Saan ako ng mga skill na gano'n sa Philippines, no?
Eh, ikay naman na, kung ikay naman, kung sa iyo, eh, natutunan mo na yan dito, di ba?
Sa YouTube, no?
Sa YouTube, di ba?
YouTube.
Natutunan mo at ay,
Saka yung mga karpintero sa Philippines, no? Yung mga plasterer, no? Malaking pera yan.
oo, laki, yun ang mga malalaking kumikita dito. Kung sa Pilipinas, we take them for granted o kaunti lang yung pera nila, eh dito talagang malaki ang pera nilang kinikita dito.
Malaki. Malaking pera. At uh, ano yung isang topic natin?
Time management and working efficiently. Well, tayo mga Pilipino, we've got, uh, uh, what can I say, uh, we've uh, learned a bad habit growing up, di ba?
Filipino time.
Yung Filipino time, talagang kailangan mong ano yan, iwanan mo na yan.
Lalo sa party, no? Invitation.
Pag umualis ka ng Pilipinas, iwanan mo na yan kasi it, um, ano ba yan?
Yeah.
It puts, it's, it puts a stop from you from earning more or from prospering. Kasi dito, you have to be on time. Pag sinabi sa yung alas siyete, alas siyete ka dum- dumating.
Kundi, eh, ano ka, no?
Huwag kang tardy. Huwag, oo, at uh, kinalaunan, kung mas lalo na kung nasa, nagbabank ka lang or you're doing some extra work, eh, it's not good na maalala ka nila na palagi kang late.
I-refuse ka nila.
Being on time, doing your bed on time, having that uh, practice of being, just having that mindset of being right on time makes a lot of difference. Iwanan nyo na yung Filipino habit na I'm gonna be, sasabihin yung alas siyete, darating kayo ng alas nuwebe o darating kayo ng alas diyes. They miss nyo na yung may pinaka-vital information. At the same time, you've lost out on money and you've lost out on opportunity. And then the second one is working efficiently.
Ano ba yung sinabi ko pag, uh, hindi, hindi pa, working efficiently.
Hindi, extrovert. Oh, yes. Yeah.
So, being able to work efficiently means uh, being able to time manage, being able to finish your work on time din. Hindi lang, hindi lang yung pagiging right on time, at the same time finishing the work on time. Kasi ayaw mo ma- ma-brand ka na. Oh, you cannot finish your job. You cannot finish your workload. Kailangan you'd be able to manage it right.
Yan, ano pa, ano pa yan, Sheila? Ano pang pwede natin idagdag?
Sabi ko sa iyo yung pagiging extrovert at pagiging super Pilipino mo.
Yan.
Yung pagiging super Pilipino mo.
Yan. Yung mga ano dyan. Ano yan? Marites? Kasama ba doon?
Ah, pwede yan.
Pwede <laughs> doon.
Kasi pwede kang mag, uh, yung word of mouth. Spreading the word of mouth instead of flyers na ito si ganito, magaling, uh, magaling mag-bake.
Hindi.
Oh, pwede kang magka-komisyon yan.
Ano ba yun?
<laughs>
Hindi, actually, ang extrovert yung, yung mahilig sa mga party, mag-organize, no?
Yan. Organizing ng mga parties.
Mga parties.
At the same time, organize, mag, pwede ka rin maging M C. Itong mga last uh, few things na sinasabi ko, yung pagbe-bake, pag, uh, pagbe-bake, pagiging karpintero, pagiging, ano pa ba, barbero, barbero yan.
Rainbow. Yan, mga creative. <clears throat>
At uh, pag-M C, you always have this cash on hand. So, walang tax ito.
Mga skill.
Cash, uh, hot cash, binibigay sa iyo.
Oo. Mga skill na hindi mo kailangan ng degree.
Oh, hindi mo na kailangan ng degree at something that you have just learned as, uh, as you're just watching YouTube or maybe as you're doing your house.
Mm.
At,
O sa Philippines, kung ganun ka na talaga sa Philippines, yun yung bis, yung trabaho mo, tapos pumunta ka dito, di mo alam yung skill na yun pala, pwede mong pagkakitaan.
oh, ganun ka na talaga sa Pilipinas. Yun na talaga. Ito yun. At uh, dito sa neighborhood namin, ganito na. Hindi uh, well greeted ang road dito <laughs> sa mga side streets.
Walang salt eh. Yan, di nagme-melt yung snow.
Uh, kanina nga nakita ko pa, meron pang naglalakad ng aso dito. So June, let's, uh, let's do a recap.
Yan.
So, sabi natin yung being creative, time management, and being, uh, working efficiently, and pagiging super Pilipino mo, at saka being extrovert are key things, are some of the key things that would help you earn a little bit of money in here.
Totoo yan. Mga skill na tingin nyo wala nang magagamit, magagamit nyo yan.
Hmm. Don't take it for granted kasi we we know uh, quite a number of Filipino, maski si June has uh, earned money from this uh, skills.
Oo. Uh, mga plumbing. Kaya nakakahiya lang maningil, no?
Si June, ang pinaka-worst na ne- ang nemesis niya talaga is uh, asking or your pricing, yung pag magbabayad na.
<laughs> Oo. Money. Yun. Sabi ko, hindi.
Minsan libre na.
Libre na lang. <laughs> Libre na lang.
Kasi nahiya siya after doing the work. Minsan pinag-drive niya na, pinick up pa yung item.
Kinalaunan, sinabi, ay, sorry, ito lang ang pera kaya ko. Minsan pinapabayaan na lang niya.
Okay lang.
Okay lang kasi at the end of the day, siguro nangangailangan. Yung iba naman, sobrang, sobrang generous. They give a little bit more.
Yan, mga...
So don't take it, don't take yung mga extra skills nyo for granted. Don't just focus on just being uh, being the butcher.
Yan.
Anything uh, or being a cleaner, being a nurse, being a healthcare, marami ka pang, al- alam ko tayo mga Pilipino, we're so resourceful.
Marami pa pwedeng gawin.
And we've got so much skills, uh, uh, homegrown skills na pwede nating i-share at pwede nating pagkakitaan.
O sige. Maraming salamat.
Uh, maraming salamat ulit sa panonood. Thank you guys.
Bye.
Take care.
Bye.
Bye.